Kamusta mga kaibigan? Alam niyo ba na napakaraming salitang wikang Filipino ang hindi natin kadalasang naririnig sa araw-araw? Kaya ngayon, samahan niyo ako upang tuklasin ang ilan sa mga ito. Handa ka na bang palawakin ang iyong bokabularyo at mahalin ang ating sariling wika? Tara na, simulan na natin! Ang salitang una nating tatalakayin ay panibugho. Ang panibugho ay damdamin ng pagseselos o pagkakainggit. Halimbawang pangungusap, hindi niya maitago ang kanyang panibugho nang makita niyang may ibang kasama ang kanyang mahal. Ang susunod na salita na ating tatalakayin ay alumpihit. Ang alumpihit ay pakiramdam na hindi komportable o pagkailang. Halimbawang salita, alumpihit siya habang hinihintay ang resulta ng pagsusulit. Ang ating huling tatalakayin na salita ay pagpupunyagi. Ang pagpupunyagi ay ang masidhing pagsisikap upang makamit ang isang bagay. Halimbawang salita, dahil sa kanyang pagpupunyagi, nakatapos siya ng kolehiyo. Ayan, natutunan natin ang ilan sa mga salitang wikang Filipino na hindi natin karaniwang naririnig sa araw-araw. Kaya sana na-appreciate ninyo ang kagandahan at lalim ng mga wikang ito. Kaya kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang kaalaman tungkol sa wikang Filipino. Yun lamang at maraming salamat!